Mga grupo ng cute na cute na batang dancers ang magso-showdown po ngayon. Unahin natin ang grupong nakapasok sa semifinals ng Junior Division sa Annual World Hip Hop Dance Championship sa Phoenix, Arizona, ang Lil Peepz. Pinangungunahan ng 12 years old from Quezon City na si AJ Dapilos. Hi, AJ!
Hello po!
Kamusta ka, AJ?
Okay naman po, masaya po.
Uy, masaya rin po kami na nandito kayo. AJ, sino-sino bang kasama mo ngayon?
Ngayon po, i-introduce ko po sa inyo ang members ng Lil Peepz. Ito nga po pala ang super tangkad at super flexible at cute na si Misha!
Hello, Misha! Roar! <laughs>
Sumunod naman po si Aliyah. Siya ang aming dancer na singer pa.
Wow naman, very talented si Aliyah.
Ngayon naman po, ipakikilala ko naman po sa inyo si Zia. Siya ang aming super bait na dancer at super galing din po.
Hello, Zia. Welcome to Family Feud. Grabe, kids. AJ, ano yung naging pakiramdam nyo nung nag-participate kayo, nung sumali kayo sa competition na to sa ibang bansa?
Masaya po and overwhelming po kasi po hindi po lahat ng tao nakakapunta sa USA and nakakakompete po sa HHI po.
Grabe. Misha, hindi ka ba kinabahan noon nung pumunta ka doon?
Siyempre po hindi po.
Naka naman. Gano'n. Aliyah, dito, kinakabahan ba kayo dito sa Family Feud?
Carry lang po. Carry lang.
Carry lang. O para talaga mas lumakas pa ang loob. Good luck. Ito na. Hindi naman tayo papayag. Hindi natin makita ang husay ng pagsasayaw ng Lil Peepz. Please take it away. Woo! Wow! Ang galing. Grabe. Oh my goodness. Okay, ano yung average age ninyo, Lil Peepz? AJ, how young are you?
12 years old po.
12?
11 po.
11?
12 din po.
12?
12 po.
Galing. Palakpakan naman. Grabe! Wow! At eto naman ang makakalaban nila. Naging Hip Hop International Philippines champion po sila noong 2022. At sila ang Electro Groovers. Ang kanilang team captain, 11 years old, grade 7, from Quezon City, Prince España.
Hello po!
What's up, Prince?
Hello po!
Prince, Prince, welcome, welcome, Prince. Pakilala mo naman ang mga kasama mo.
So ipepresent ko po sa inyo ang team namin. So ito po si PB, ang pinakamakulit at pinakabunso sa aming team. At ito naman po si Astrid, pinakamaganda at pinakamagaling sumayaw. At yun naman po si Hailey, pinakamagaling magturo pag nalilimutan namin yung sayaw.
Hey, Kaylee!
Yun lang po.
Wow, welcome guys, welcome. You know, meron akong gustong malaman. Ano bang meron sa dancing at talagang love na love niyo ang pagsasayaw, Prince?
Naipapakita po namin yung talento namin. Tapos, mas nagiging free po kami. Napapakita po namin yung pagsayaw po talaga namin.
Ano bang madalas yung nararamdaman mo kapag sumasayaw ka? Happiness ba? Joy?
Masaya po at excited po.
Talaga? Astrid, excited ba kayo dito ngayon sa Family Feud na maglaro?
Yes naman po.
Pero alam niyo kung saan ako mas excited, Kaylee, na makita kayo mag-perform. Pwede ba? Alright, let's give it away. Electro Groovers! Awesome! Wow! Nice one, nice one, guys. Nice one. Astrid. Alright, grabe naman. Ang gagaling. Kids, alam niyo ba, at stake kayo ng 200,000 pesos. Kaya eto na. Alamin na natin ang sabi ng survey, AJ and Prince. Let's play round one. Yeah. Top 5 answers are on the board. Kapag aawit ng lupang hinirang, ano ang dapat gawin ng mga estudyante? Go. AJ and
Nakatayo po ng matuwid.
Nakatayo ng matuwid. Nandiyan ba ang pagtatayo ng matuwid? Yes. Prince, hindi pa ito yung top answer. Pwede pa. Ulit, pag-aawit ng lupang hinirang, anong dapat gawin ng mga estudyante?
Pagtataas ng kamay sa dibdib.
Yan, pagtataas ng kamay sa dibdib. Nandyan ba ang paglalagay ng kanang kamay sa dibdib? Yes, top answer. Prince, pass or play?
Play!
Play. Okay, tara, balik muna tayo, AJ. Let's go. PB, anong grade ka na ngayon?
3 po.
Grade 3. O, ayan, malamang nanonood yung mga kaklase mo sa'yo. Kapag aawit ng lupang hinirang, anong dapat gawin ng mga estudyante?
Sumabay din po.
Siya, kumanta rin, kakanta rin siyempre. Nandyan ba ang sumabay? Of course.
Astrid, memorize mo naman ang Lupang Hinirang. Ano ba dapat gawin ng estudyante pag kinakanta yung Lupang Hinirang?
Dapat po yung kamay ay right hand yung gamit.
So dapat right hand. Parang same na rin yan. Wala. Pareho na yun. Kaylee, kapag aawit ng Lupang Hinirang, anong dapat gawin ng mga estudyante?
Dapat po yung pagkanta po nila is lyrics po talaga nung Lupang Hinirang po, ay di po pinabastos.
So talagang kailangan galangin yung mismong totoong lyrics. Oo. Bawal baguhin ang tono, hindi mag-iimbento ng iba-ibang lyrics, di ba? Kailangan yun talaga mismo. Nandyan ba ang sabi ni Kaylee? Wala. Oh, Lil Peepz, mag-usap-usap na kayo. Prince, naka 2 strikes na, kailangan masagot mo ito. Kapag aawit ng Lupang Hinirang, anong dapat gawin ng estudyante?
Nakatayo ng tuwid.
Tumayo ng matuwid, nandyan na. Nandun na yun. Eh, Little Peeps, ready na kayo? Ito, pwede na kayo mag-steal, ha? Zia, ano kaya?
Lagi pong humarap sa watawat.
Humarap sa watawat, Aliyah.
Mag-behave po. Behave.
Mag-behave, Nisha.
Parehas po kami ng sagot ni Zia.
Humarap. Kung baga kung nasan yung flag, hindi pwedeng tumalikod ka. Kailangan talagang harapin mo. Yun ba yun? Tama ba, Zia?
Yes po. Yes.
AJ, ano kaya yung sagot mo? Kapag aawit ng Lupang Hinirang, ano ang dapat gawin ng mga estudyante, AJ?
Humarap po sa watawat.
Humarap sa watawat. Survey. Humarap. Wala. Let's see kung ano yung hindi natin nahulaan. Number 5 nga. Pakita nga natin. Ano ba yung number 5? Hihinto. Kahit anong ginagawa mo, nasaan ka, hihinto ka at tatayo ka. Kahit yung mga sasakyan, hihinto yan. Number 4. Behave. Pwede yun, tumahimik. Anyway, round 1 goes to the Electro Groovers. Meron na po silang 78 Little Peeps. Nako, hindi kayo dapat malungkot ha, kasi umpisa pa lang ito.